Ngayon ay Lunes after ng mahal na araw. Kami ay magbe-beach. Mga sopas, tinapay, inihaw na baboy, hinagom. Ito ay isda.
1 hour later.
Hi guys! Welcome uli sa isa sa mga FamilyVlog namin. This time pumunta kami dito sa DancalanBeach, dito sa Bulusan, Sorsogon. Mga isang oras din ang biyahe namin papunta. Mabagal kasi maraming kurbada, lalo na yung pabulusan na. Pero okay lang, chill lang naman ang trip. Kasama ko dito yung mga kapatid ko, mga tiyahin, mga pamangkin, at mga pinsan. At sa totoo lang, wala pa talagang gustong lumusong nung una. Parang lahat na-amaze muna sa view. Ang ganda kasi ng paligid. Ako naman, gaya ng dati, ikot-ikot muna, kuha ng video, tingin-tingin sa paligid. Ang sarap sa mata kasi nung paligid. Tama lang ang naging desisyon namin na ngayong 21 na pumunta dito sa beach. Lunes, pagkatapos ng mahal na araw. Dahil wala na masyadong tao. Nagsiuwian na yung mga bakasyonista. Sibalik ka na sa Maynila. Sibalik ka na sa trabaho. Kami naghahabol pa lang. Wala na masyadong tao. Linaw ng tubig, oh. Ganda na ng sunset dito sa Dancalan, no?
One eternity later.
Alas 7 na, uwi na kami. Malamig na.
Hindi na kami babalik ng Bulusan. Papunta doon. Kasi hindi ko na kaya yung akyatin doon at kagabi na. Ito kami dadaan. Papunta doon. Papuntang Gubat. Bye, Dancalan. Bye-bye. Thank you.